Gusto mo ba na ikaw lamang ang pagkakaisipin ng taong mahal mo sa lahat ng oras? Yung ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang isipan. Kahit anong busy niya o kahit anong gawin niya, ay hinding-hindi ka mawala-wala sa isipan niya. Pagkatapos mong gawin ang ritual na ito, gamit lamang ang larawan niya. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang actual photo niya at pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At sa likod ng larawan niya, isulat ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos, ilagay mo itong larawan niya sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan. Balutin mo lamang ang larawan niya sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos, bago ka matulog, ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At pagkatapos mong malagay ang ritual sa loob ng punda ng unan mo, ihampas mo muna ng 3 beses ang unan mo bago mo uunanan ito. At paniguradong ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras at ikaw ay hinding-hindi mawala-wala sa isipan niya. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling wala kayong actual photo niya, pwede mo pa rin gamitin ang papel na may nakasulat na pangalan niya. Itupi mo lamang ito kahit ilang tupi, tsaka ilagay sa loob ng punda ng unan mo at ihampas mo muna ito ng 3 beses bago mo uunanan ito. At paniguradong ngayon mismo, pagkatapos mong gawin ang ritual na ito ay matatamaan siya nito. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At kinabukasan, bago ka matulog, ay ihampas mo muna ang unan mo ng 3 beses. At kung sakaling hindi ito safe sa unan mo sa tuwing ikaw ay aalis, ay pwede mo ito kunin at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.